Sa isang nakakagulat na pangyayari, sina Alice at Wesley Guo kasama si Shiela Guo ay nagawang makaalis ng Pilipinas nang walang anumang record sa imigrasyon. Ito ay nagdulot ng mga katanungan tungkol sa seguridad ng hangganan ng bansa. Sa isang pagdinig kamakailan, inihayag ni Shiela Guo na umalis sila ng bansa sakay ng bangka. Sa kabila ng paulit-ulit na pagtatanong, hindi makapagbigay si Shiela ng mga tiyak na detalye tungkol sa kanilang lugar ng pag-alis o ang eksaktong ruta na kanilang tinahak. Umalis kami gamit ang bangka. Hindi ko alam ang eksaktong lugar, pero sa Metro Manila yon. Ilang oras kaming nagbiyahe, una sa pamamagitan ng van, at pagkatapos ay sumakay kami sa bangka. Kinulit ng mga miyembro ng komite si Shiela para sa karagdagang detalye, ngunit nanatili siyang malabo, na sinasabi na naglakbay sila ng magdamag at ilang beses na lumipat ng bangka bago nakarating sa Malaysia. Maaari mo bang ilarawan ang bangkang sinakyan ninyo? Maliit at puting bangka yon, at pagkatapos ay lumipat kami sa isang mas malaking barko. Hindi ko alam kung anong uri, pero parang fishing ship. Ang kakulangan ng record sa imigrasyon at ang hindi malinaw na detalye ng kanilang paglalakbay ay humantong sa karagdagang investigasyon. Sinisiyasat na ngayon ng mga autoridad kung paano nagawang makaalis ng bansa ang mga individual na ito nang hindi nahahalata. Ang pangyayaring ito ay nagpapakita ng mga posibleng butas sa seguridad ng hangganan ng bansa. Manatiling nakaantabay para sa mga karagdagang update habang nagpapatuloy ang investigasyon.